Natabo ako sa iban nga lalaki. Kag nagabusong na ako.
Lorena. Lorena, hindi ka mag... Hindi ka maglahog sa nga mo sina, Lorena. Lorena, maluoy ka sa ako, no. Hindi ka maglahog sa nga mo sina.
Paalam, Rene Boy. Paalam.
Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Ngaa Palangga Ko. I love you, palangga ko. Abi mo, malipayan gid ako sang gisabat mo nga akon paghigugma sa imo. Ginapangako ko, ikaw kag ikaw gid lang ang akon higugmaon. Kag wala na sang iban pa. I love you, Lorena. Palangga ko gid ikaw katama.
Ah, Rene Boy. Palangga ko man ikaw katama. Kag wala na sang iban nga lalaki ang akon higugmaon kundi ikaw kag ikaw gid lang, Rene Boy. I love you so much.
I love you, Lorena.
Eh, Rene Boy, anak.
Tay?
Ate, may plano na kamo ni Lorena nga magpakasal?
Um, wala pa, tay.
Ay, nga ah. Insakto naman kamo sa edad ah. Oy, tigulang na bala ko, ha? Gusto ko na makakita sa apo halin sa inyo nga duwa.
Tay, hindi na masakuan. Kaya nga ah, um, do hindi pa ready si Lorena.
Ha? Oy, Rene Boy, maunahan ka pa sang iban. Kung ako si Mo, ha? Pakasli na na. Hindi na maghulat pa, boy. Ikaw blado sa ano ka. Ay, maunahan gani ka? Ha, mamahay ka gid.
Bah, tay?
Lorena, anak.
Um, tay.
Ate. Eh, nakaplano na kamo nga magpakasal ni Rene Boy.
Um, eh, hindi siguro, tay.
Ha? Uy, nga, anak.
Nahadlok ako, tay.
Ha? Uy, nahadlok ka nga ano?
Nga, nga mahibala ni Rene Boy nga. Nga,
Ah, anak. Eh, eh, sige, sige. Pabayin na lang anay ina. Ha? Eh, anak, madigamo ako anay para makakaon kita.
Natinghala gid ako kay Lorena. Ambot. Ambot kung nga nga, hindi pa siya magpakasal. Ambot.
Eh, pre. Uy, saan pa tani magkakaon, pre man? Eh, kabalo ka. <laughs> Do, do mamag-o man ta sa inyo ba? Eh, hindi pa kamo mapagkasal, pre.
Hindi pa, pre.
Eh, pre.
Lorena, day. Gin patawag mo ako?
Eh, nga. Eh, nga, day.
Um, Rene Boy, patawara ako.
Ha? <laughs> Patawara sa ano, day?
M- May sala ako sa imo, Rene Boy.
Ha? Eh, anong sala mo, day?
Rene Boy, kwan, mabarikay na kita.
Ha? Lorena, day, hindi ako paglahugi sinao. Nga, nakasala bala ako sa imo? Um, kung, kung amo nang ginalibugan sang ulo mo nga nagapamilit ako magpakasal sa imo, pa pabayaan tanay na, day Lorena.
Untaton ta ng relasyon ta, Rene Boy. Mm, May ara na ako iban eh.
Ha?
May ginahigugma na ako nga iban, Rene Boy.
Hindi. <laughs> Lorena, kakwan. Dahil anong sala ko sa imo, aw? Wala ko sala sa imo, di ba? Ati nga nga, nga, berikan mo ako, Lorena.
Natabo ako sa iban nga lalaki. Kag nagabusong na ako.
Lorena. Lorena, hindi ka mag... Hindi ka maglahog sa nga mo sina, Lorena. Lorena, maluoy ka sa ako, no. Hindi ka maglahog sa nga mo sina.
Paalam, Rene Boy. Paalam.
Lorena! Lor Lorena, day! Lorena! Lorena, day! Ah. Ambot ko na ng sala ko sa kay Lorena, bre. Di, pare ni boy. Wala ko sala sa nobya ko, pre. Ambot ko niya ginbreakan niya ako, pre. Databo siya ko sa iba niya lalaki, pre. Lagbusong na siya, pre. Nagbusong na nobya ko, pre.
Bah, may nagapanuktok. Abrihan ko. Bah, Choy?
I'm Rene, Rene Boy. Pwede ka sulod?
Ah, sige, Choy. Magsulod ka.
Ah, salamat, Rene Boy. Ah, kakuan. Ari ako diri agod. Mangayo sang kapatawaran sa imo sa pagbrikay ninyo sang anak ko.
Huh! Mayo ka pa, Choy. Nangayo ka pa kapatawaran sang ginhimo sang anak mo sa akon. Pero ang anak mo, wala. Gintunto niya ako. Nagpatandog siya sa iban nga lalaki. Tingala ko man yan di siya magpakasal sa akon. Gali kay. Gali kay nagpabusong, nagpabusong sa sa iban.
Um, Rene, Rene Boy, kakuan. Ining...
Choy, ang balang bata mo ngay na. At ani, magmalipayon siya sa lalaking ginupda niya. Magmalipayon siya kung tani, Choy. Masakit. Pero batunon ko. Anhon ko. Kay wala pulos ang babae nga ginigugma ko. <laughs> Wala siya pulos. Gintunto niya ako. Kag dapat man nga mabatyagan niya kung tani ang pagtunto niya sa akon.
Hmm?
Ah! Gi- gidapal mo ako, Choy.
Wala ka kabalo. Sang matuod nga natabo, Rene Boy.
Choy.
Wala. Wala sang kamatuoran na ginahambal mo nga inabahin sa anak ko. Tungod ang anak ko mabuot. Kag wala siya sang nag, wala siya gintandog sang iban nga lalaki, kag wala siya kabusong.
Bah. Choy Pablo.
Ang matuod, ato sa subong sa ospital. Kag nagaagaw ang kabuhi kag kamatayon sa anak ko.
May pneumonia ang anak ko. Kag nagkadto ako dire, agod nga pangabayon ka, nga bisitahan mong anak ko.
Choy Pablo!
Anak, <laughs> anak, hari na si tatay.
Tay,
Anak, muklata ba lang mga mata mo? Maluoy ka, anak. May ipakita si tatay sa imo.
hindi ko na mamuklat ang mga mata ko, Tay. Kapoy na ako.
Anak, anak, maluoy ka. Hindi pagbayai si tatay, anak. Anak, may upod ako.
Sin... Sino, Tay?
Lorena? Lorena, day! Day, I'm sorry. Wala mo ko abi ginambalan eh.
Rene Boy, gin... Ginhimo ko ato. Agod na, palayuan mo ako. Madugay ng sakit ko. Kag, hindi ako magpakasal sa imo kay mapatay man lang gyapon ako. Palangga, palangga ko ikaw. Rene Boy,
Palangga ko man ikaw, Lorena. Palangga ko ikaw.
magpangita ka sang babae nga bagay sa imo. Kag, kag hindi ako. Mapatay ako nga balonon ko ang paghigugma ko sa imo, Rene Boy.
Lorena? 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 Ngaa palangga ko. Ngaa ginbayaan mo ako. Lorena! Mga kabyanan, napatay si Lorena nga balon ang iya paghigugma kay Rene Boy. Dako ang paghinulsol ni Rene Boy na ginabuyan niya sa mga malain nga tinaga ang amay ni Lorena parte sa iya. Apang sa pihak nga bahin, hindi man mabasol si Rene Boy tungod wala siya kahibalo sang kamatuoran. Mga kabyanan, gabay pa sa nagapamati sa sini nga drama, makakuha naman kita sang pagtulunan nga hindi kita magdali-dali sa aton mga desisyon kag sa paghukom sa aton isig katawo mintras nga wala pa naton natungkad ang kamatuoran. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hel sa kasaysayan Ngaa Palangga Ko. Direksyon sang one oh six point nine E S F M Community Radio.